Saan ka po ba galing, Itay? Kanina ka pa namin hinahanap. Kung saan-saan na kami nakarating ni Inay.
Hindi ko alam kung saan ako galing, Carlos. Wala akong matandaan.
Ba- bakit? Bakit maraming dugo ang mga kamay at damit mo? Ano bang ginawa mo?
Eh, hindi ko nga alam kung anong ginawa ko. Nang matauhan ako, ay naroon na ako sa kakahuyan at ganito ng kalagayan ko.
Sige, kumalat kayong lahat. Hanapin ninyo sila!
Dito ka lang, Carlos. Babalikan kong inay mo at si Isabel. Huwag kang aalis dito.
Tay! Tayo bang hinahanap nila? Ano ba kasing ginawa mo? Tay, bakit nagagalit ang mga tao sa ating pamilya? Bakit tinuli nila si Inay?
Hindi ko rin alam kung bakit, Carlos. Kalungin mo itong si Isabel. Magtago kayo dito sa damuhan. Kahit anong mangyari, huwag kayong lalabas, ha? Ikaw na muna ang bahala sa kapatid mo.
Mag-iingat kayo, Itay. Hihintayin namin kayo rito.
Nahuli ka na rin namin, Celso. Sabi ko na nga ba, at hindi mo matitiis ang iyong asawa at babalikan mo siya. Ngayon ay hindi na kayo makakatakas pa.
Teka, teka! Anong ibig sabihin nito? Mando! Anong ginagawa niyo? Bit bitiwan niyo nga ako, mga hayop kayo! Wala kaming ginawang masama! Buong buhay namin puro pagtulong ang ginawa namin sa mga taga rito!
Tapos na pagkukunwari ninyo. Alam na namin na kayo ang mga salot dito. Sige, pagsamahin ninyo mga aswang na yan. Igapos ninyo at siguruhin hindi na makakawala pa!
Huwag kayong maging padalos-dalos, mga kasama! Nagkakamali kayo ng iniisip sa amin ng pamilya ko!